So good morning, kapakaw, no? Mao pa pagmata na to. So mamay pagmata na to, naa tay buhaton na. Naa tay buhaton. So atong buhaton karon, mga kapakaw, kay magluto. So mao na itong luto na. So mao na itong luto, mga kapakaw. Mag-utan ta, mga kapakaw, kay para sa atong lawas. Okay. So, sugdan na nato. Let's go. Sunod. Kani ba yung plastic ko ano, guys? Ano yung plastic ko? Ano doon? Yan na guys, na mga kapakaw, mahugasan na natin na. Mahugasan na natin. So, ito luto na. Bago mag-iuna na to ang okra. Then sunod na to, alagbate. Ayan ang mga kapakaw, luto na. Yun. So, kakain na tayo, mga kapakaw. Kain na.
So, ayun na nga mga kapakaw, tapos na tayo kumain. So, thank you, thank you sa inyo lahat sa panonood sa mga videos ko. God bless sa inyo. Huwag niyo ko palang kalimutan na ano, mag-likes. Yun lang. Tsaka follow. Oh. Thank you, thank you.
Wala ba kayo mga kamay niya?
Langya talaga, wala ka bang ibang alam? Way pakpak ya? Namumuto.